Ilang araw bago ipalabas ang 10 Metro Manila Film Festival entries sa sinehan, ibinida muna ng mga kalahok na pelikula ang kani-kanilang pasabog na float sa MMFF Parade of Stars ngayong araw. Live mula sa Valenzuela, si Justine Punsalang. Justine, kamusta?
Chiki, nako, nagningning ang kahabaan ng C4 at MacArthur Highway dahil ngayon nga idinaos yung MMFF 2023 Parade of Stars. 10 mga floats mula sa 10 mga participants ng MMFF ang nakipagkawayan sa kanilang mga fans na hindi magkamayaw ang saya. Nanguna sa parada ang Navotas Band na nag-hype ng mga nakaabang na fans. Storybook and nature-inspired ang float ng fantasy film na Firefly na pinagbibidahan ni Alessandra De Rossi. Dinala naman sa Pilipinas ang Cherry Blossoms ng pelikulang When I Met You in Tokyo na pagbabalik tambalan nina Christopher De Leon at Star for All Seasons Vilma Santos. Paskong Pasko naman ang tema ng Rewind na pinagbibidahan ng real-life husband and wife na sina Dingdong Dantes at Marian Rivera. Out and proud LGBT float naman ang sinakyan ng cast ng Broken Heart Strip na pinangungunahan ni Christian Bables. Bida ng kanilang direktor na si Lem Lorca, story about love and healing ang kanilang pelikula na ipinamalas pa ang ganda ng Pilipinas. Misteryoso at very old cinema naman ang tema ng float ng Mallari na pinagbibidahan ni Papa P. Piolo Pascual. Ramdam ang action at excitement sa float ng Penduko na sakay ang mga bidang sina Matteo Guidicelli, Kylie Verzosa at John Arcilla. Kwento ni Matteo, kahit pang-apat na siyang aktor na gumanap bilang ang iconic na Pedro Penduko, marami pa rin daw aabangan sa pelikula dahil sumasalamin ito sa nangyayari ngayon sa Pilipinas. Habang on theme naman, na simbahan ang design ng float ng historical film na Gomburza. Kwento ng mga bida sa pelikula na sina Enchong Dee at Cedric Juan, timely ang Gomburza dahil sa mga nangyayari ngayon sa bansa at sa buong mundo. Sabi pa ni Enchong, excited na daw siya dahil ito ang kanyang first historical drama project. Home-inspired naman ang sinakyang float ni megastar Sharon Cuneta at Alden Richards para sa kanilang pelikulang Family of Two. Carousel ang tema ng float ng pelikulang Kampon na pinagbibidahan nila Derek Ramsey at Beauty Gonzalez. Pero kahit happy yung mga actors sa float, naku, tuloy-tuloy ang pananakot dahil sa kanilang scary background music. Ibang-iba sa Mala Candyland na tema ng float nina Eugene Domingo at Pokwang para sa pelikulang Becky and Badette.
Chiki, sa ngayon, isa-isa nang nagdaratingan dito sa Valenzuela People's Park yung mga floats ng 10 entries sa Metro Manila Film Fest. Sa ngayon, paparating na itong sila Megastar Sharon Cuneta at doon sa loob ng stadium ng People's Park ay meron naman nangyayaring program kung saan nagpo-promote ng mga pelikula itong mga artista natin. At para sa ating mga kapatid na excited na, don't worry dahil December 25, showing na sa lahat ng mga sinihan ang mga MMFF entries for 2023. Chiki?
Maraming naiinggit at nandyan ka ngayon, Justine. Maraming salamat, Justine Punsalang.